Ayan guys, oh, Supreme Court yan. Paharap yan dito yung PGH. Ayan. Ayan. Ang susunod na kukunin mo ay yung white card naman. Yun, para yung white card na yun is kung halimbawa gusto mong malibre ang laboratory mo, yan, magagamit mo yung white card. So yun ang kinaganda rito guys kasi. And so what's up guys, good morning. So welcome to my vlog. So ayan guys, nandito kami ngayon sa Baclaran Terminal sa may LRT.
What the fuck?
Pupunta kami ngayon ng Pedro Gil. Pedro Gil PGH. So ayan. 20 na pamasahe sa Pedro Gil. Saan yung card mo? Sunod tayo. Ayun, nakaabot sa walang biyahe ng train, no? Walang train sa dito na tayo. Kasi tayo naman sunod. Hindi na.
Babalik ka doon.
Ay, ayan. Kasunod. Tayo sasakay sa train. Dito tayo. Saan? Dito tayo? Ito na. Bawal ka dyan, sabi ko sa'yo eh. Oops. Ah, sarap ng train. Bagong-bago. Sariwa, oh. Lamig. Baclaran Station. Sa Pedro Gil Station.
Jubilee. Puntang PGH. Ayan, sa kabila yung PGH. Ayan. So ayan guys, update tayo. So ayan, umaga na. Direct na yung araw. Ayan, PGH. Ayan. So ayan guys, ganito na tayo ngayon dito sa PGH. Ayan. Dito naman yung side. So dyan yung pinaka-entrance pagpapasok pa ng PGH. So yung kaharap nito, school. Saka ito, Supreme Court. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Supreme Court. So ayan guys, update tayo. <coughs> Panoorin nyo to kung gusto nyong ano malaman kung halimbawa gusto nyong magpa-check up dito sa may ano kuha ng PGH. So ayan, update. So kanina kasing umaga guys, maaga pa kami, siguro mga alas 4. Alas 4 ng madaling araw o 3:45 bumiyahe na kami. So ayan guys, panoorin nyo to, bibigyan ko kayo ng tip kung gusto nyo dito kayo magpa-admit sa PGH. <coughs> Actually guys, okay dito sa PGH kasi hindi siya tulad dati na sobrang kuwan yung tao, sobrang dami ng tao. Pag umaga meron, mahaba talaga yung pila sa umaga. Pero pagka mga ganito, pag nakapasok na lahat yan, medyo kuwan na yan, ayan, oh, malinis na, oh. Ayan. So kung makikita nyo yung entrance, ayan. Ayan, dyan yung entrance natin. So ayan, mamaya, kung nakita nyo sa may isang video ko, yan, binidyohan ko yan lahat, hanggang sa taas, hanggang sa may laboratory. So ito guys, bibigyan ko kayo ng tip kung sakali na buntis yung asawa nyo, gusto nyo dito siya manganak. Unang-una kasi guys, yung gagawin nyo rito, kailangan talaga pumila ng umaga. Kailangan maaga, alas 3 ng madaling araw, dito na kayo. Kasi halimbawa, wala ka pang blue card, wala ka pang white card, so kailangan mo pa rin kunin yun.
And so, siyempre bago ka pumunta rito, mag-online ka muna. And pag nag-online ka na, yan, makakatanggap ka ng text galing dun sa mismong doktor kung kailan yung schedule mo. Schedule mo, ti-text ka nila para mabilis lang yung proseso mo. Hindi ka na pabalik-balik. Pagka naka-schedule ka na, nag-sign up ka online, and pag na-text ka na nila, pwede ka na agad pumunta rito para makakuha ka ng blue card. Yan, pagka nakakuha ka na ng blue card, ang susunod na kukunin mo ay yung white card naman. Yun, para yung white card na yun is kung halimbawa gusto mong malibre ang laboratory mo, yun, magagamit mo yung white card. So yun ang kinaganda rito guys, kasi marami ka pwedeng i-benefit sa kanila. Yan, katulad yan, blue card tsaka yung white card. Parang makakales ka pagdating sa mga laboratory. Yun ang kinaganda dyan dito. So siyempre, kung naghuhulog ka sa PhilHealth mo, yan, pati PhilHealth mo, yan, magagamit mo lahat dito. Pati yung sa asawa mo, tsaka <clears throat> sa may lalaki, yan, magagamit mo. So ayan guys, tip ko lang yan sa inyo kasi andito kami ngayon sa PGH. So ayan, ang kukunin mo na lang yan ay yung blue card tsaka yung white card. Pero kailangan mo talagang pumila ng maaga. Kailangan mo ng tiyaga para mas maganda yung ano mo, proseso mo. Pero ang kinaganda nito guys, kasi approachable lahat ng mga staff nila rito. Yan ang kinaganda dyan kasi pag nagtanong ka, talagang ituturo ka nila sa tama kung ano yung gagawin mo. Ayun, katulad sa amin kasi first time lang din namin dito sa ano, sa may PGH. Nung una nga eh, pagpunta namin dito, huli na yung text ng ano, ng sasawa ko, pero nung time na ano na pumila kami kasi bawal dapat yung walk-in. Eh yun nga, <clears throat> parang pinilit ko kasi ano, parang alanganin na sa ano, sa date. Kaya ano naman, binigyan naman kami agad ng schedule. Pero bumalik pa kami noon kasi binigyan kami ng schedule. Yun, yung pagbalik namin, ayun, nakakuha agad kami ng blue card. Tapos sabay check up na, diretso na yun. So yun nga pala guys, pagka halimbawa na nag-online ka, pagka halimbawa na may schedule ka na, diretso ka na check up noon, tsaka diretso ka na rin kuha ng blue card noon. Yun ang kinaganda dyan guys.
So ayan guys, maraming salamat. Siyempre, sana nabigyan ko kayo ng tips kung sakali na gusto niyo dito sa PGH. So ayan, papakita ko sa inyo sa harap. Ayan guys, tara. So, ayan guys, oh, Supreme Court yan. Paharap yan dito yung PGH. Ayan. Ayan. PGH. Ayan, daming tao rito, no. Yan yung entrance natin. So ayan guys, hanggang dito na lang. Tara.